Hi! Good evening! Merry Christmas, everyone! Nandito si Ate Marlin ngayon. Nagluto ng pagsalu-saluhan din namin dito sa palasyo. Yung mga kasamahan ko, ng mga Pilipina rin. Andito guys, ipakita ko sa inyo. Yan. Mga luto ko lahat yan guys. Maglagay na ako ng rekado ng ano. Ito special kakanin ko. Impalati, nilatikan, nilagyan ko ng cheese. Kraft cheese para magkaroon ng ibang lasa, di ba guys? Yan ang recipe ko 2024. <laughs> Impalati na may cheese. Kita nyo guys? Ayan na. Oh, ito yung ginawa kong rekado ng pansit. Maglalagay na ako. Ito, may parcel din ako dito kasi may bibigyan din ako. Tapos ito, dadalhin ko doon sa mga kasama ko. Ganyan kasi ako guys, naka-separate na iluto yung ano niya. Hindi ko hinahalo. Yan, maraming sahog. Pag dito ang paggawa ng pansit. Yan. Tapos yung manok niya, hiniwa ko, hindi ko yung para magkaroon ng pagkakaiba rin. Yan. Maganda kasi maraming gulay. Isang manok, isang buong manok ang nilagay kong sahog niya, guys. Tapos dito naman pang salo-salo. Kasi nag-ambag-ambag kami. Eh, sabi ko, ako na lang magluto ng pansit. Siyempre. Maraming sili kasi mahilig sila sa sili. Ayan siya guys, oh. Puno ng rekado talaga. Dagdagan ko yun. Kasi baka kulang.
Dito ko na ibuhos lahat kasi maraming kakain dito. Okay guys, yan na, nakita nyo na lahat. Ito yung bali ginawa kong sauce ng manok. Ito, ako na lang ang gumawa ng sauce. Yan siya guys, oh. Yan, oh. Ako na lang gumawa ng sauce. Kaya mga luto ni Ate Marlene. O, di ba guys? Thank you for watching. Merry Christmas again. Bye!